Total, Pasko naman, eh, baka naman po ay mapagbigyan natin, mapag-usapan natin na itong mga nag-content kay Kapromdi ay magbigay po ng tag 5,000.
Kasi nga lang ay yung nawawala na 100,000 o kung ano man yan, kaya ko naman abonohan yan eh. Actually, kakaabono ko nga lang kahapon ng 2.5 million dun sa lisensya mo. Huwag mo akong galitin. Akin na ang lisensya mo. Bap, nanginginig na ako. Nanginginig na ako.
Total, Pasko naman, ay po'y makikiusap sa mga ano natin, kasamahan. Kasamang reactor. Baka naman, ano, eh, yung nag-content po kay Kapromdi, baka magbigay ng 5,000 pesos. Total, Pasko naman, eh, baka naman po ay mapagbigyan natin, mapag-usapan natin na itong mga nag-content kay Kapromdi ay magbigay po ng tag 5,000. <laughs> Huwag na kayo magreklamo. Tulong niyo po kay Kapromdi. Total, kinontent niyo sila. Si Banat Bagsik, oh, Bopil Vlog, Ingrata Di Ortez, July Ponil, ValSantosMatubang, Jubilito, RP Max, Sangkay Lons, Ballpoint Man. Tag 5K kaya kayo. <laughs> Magkano po? Mga kalingap, 45,000 pesos. 45,000. Plus 80,000 po. Ah, magkano lahat? 65,000 lahat mga kaibigan. Ang kulang po ay ano lang, 35,000. O, mag-content pa kayo, mag-content. Baka may gusto mag-content dyan. Berador, mag-content ka para may 5,000 bibigay kayo. Ano? <laughs> Yan po ay pakiusap natin. Ano? Eh, kinontent nyo. I-content nyo ulit si Kapromdi. Total, ang taas ng views. <laughs> Wala excuse mo. Ito po ay pakiusap lang. Kung ayaw nyo, wala kaming magagawa. Ha? Kung kayo ay kuripot.
So dito naman kay Kapromdi, marami ang nag-speculate, marami ang hindi naniniwala na nawala ba talaga. No, marami ang nakikisimpatya naman na baka nga naman daw talagang nawala. Sabi nga ni Kuya Val, naniniwala daw siya na nawala dahil ganito, dahil ganon. At no, kung may panawagan nga naman na doon sa mga reactor na nag-content daw ay makapag-contribute, no, makapagbigay kay Kapromdi, ay sa tingin ko Although meron siyang nais iparating si Kuya Val sa bagay na ito, no? Pero I did not take this as a direct yung pagkakaintindi na talagang magbibigay. No, possible na pwede kang magbigay, pero kagaya ng sinasabi ng ibang reactors na ibibigay na lamang daw nila doon sa iba kaysa kay Kapromdi, eh tama din naman. Pero siguro yung naisabihin ni Kuya Val doon ay matigil na to, no? Dahil lumalabas kasi na content din naman ang nangyayari. So kung kaka-content mo in expense of Kapromdi na kumikita ka rin naman, eh imbis na kumuda ka dyan ng kumuda, ibig sabihin ni Kuya Val at ayaw mong tumigil, yung kinita mo, ibigay mo na lang din kay Kapromdi. Yes, itong kikitain natin na views kay Kapromdi sa kaka-content sa kanya, eh, hindi naman aabot para makapagbigay tayo ng 5,000, no? Magiging abonado pa nga tayo. Ang gusto mangyari ni Kuya Val ay mahinto na, no? Ito ay magawa ng paraan, masolusyonan, not in social media. Pero ang nangyari nga, kagaya ng napanood natin dito kay Nognog Birador, doon sa kanyang live kanina, ay sabi niya, no, kung ito ay nagawan ng paraan, na solusyonan noon pa, hindi na sana lumala, no? Hindi na sana lumala. Hindi natin hinuhusgahan si Kapromdi, subalit ito sana ay maging babala, ay maging paalala doon sa mga iba pang charity vloggers na nagbabalak gumawa ng hindi tama. Hindi ko sinasabi na gumawa na ng mali si Kapromdi until na hindi natin nakikita yung tunay na ebidensya. No? Wala ngang ebidensya na nawala din naman talaga. At wala din naman tayong ebidensya na ito ay nagamit niya. No? More or less, kung sakasakali man, eh, siya na yung bahala dyan para magawa ng paraan, para mapagtakpan, para mapalitan kung ano man ang pera na nawala. Pero ang lagi nating tatandaan, na panawagan natin dito sa mga kagaya ng sitwasyon ni Kapromdi, no? Kung sakasakaling mayroon man tayo nagawang sa tingin natin ay hindi tama, kung sakasakali lang naman, ay maging aral na po sa atin ito, maging leksyon doon sa mga charity vloggers. Sapagkat tandaan nyo, may mga sponsors na hindi kumikibo, na maaaring hindi sabihin sa inyo ng direkta, na maaaring hindi kayo questionin, no, doon sa mga bagay na gusto nilang malaman, na napagkasunduan nyo, na dapat sana ginawa mo na hindi mo nagawa, no, na iba yung ginawa mo, ay maaari din naman nilang sabihin doon sa taong pinagkakatiwalaan nila, doon sa mga reactors. Tandaan ninyo, no, hindi porket hindi sila nagsalita sa inyo, eh okay lang. Maaari may mga reactors dyan na nakakaalam ng mga bagay-bagay na inyong ginagawa na hindi tama. Kung sakasakali man na hindi tama ang inyong ginagawa. At kung tama naman ang inyong ginagawa, wala kayong dapat katakot at hindi nyo na kailangan pang mag-counter ngawa. Ganun lang naman yun. Kapag hindi para sa inyo, huwag nyong saluhin. Kapag para sa inyo, sabihin nyo, aray. Kaya mag-iingat-ingat kayo sapagkat may mga reactors tayong kasama na nakakaalam. Ako, personally, sa totoo lang, Marami akong alam, marami din akong nakakausap na tao na nag-PPM sa akin, na nagsasabi ganito, ganyan, ganyan, na ipinapaliwanag ko na lang sa kanila sapagkat may mga bagay na sensitibo na hindi ko na dapat pang i-content o pag-usapan dito sa social media, na hanggat maaari, kung kailangan gawa ng solusyon ng paraan, ay gusto kong magawa ng paraan in private. Kasi una, walang perpektong tao. Kahit sabihin natin na usigin natin yan, there is always a due process. There's always a justice. No, ika nga. Kaya hanggat maaari, kahit may pagkakasala itong mga tao na ito, bibigyan pa rin natin sila ng respeto para ipagtanggol nila ang kanilang sarili. Para naman hindi nadadamay yung mga taong nasa paligid nila, yung kanilang mga pamilya, yung kanilang mga kaibigan na hindi dapat kasama dito sa gulo na ito o dito sa issue na ito. Kung mayroon mang problema na dapat masolusyonan, na dapat maayos, sila mismo, yung tao mismo na involved, ang dapat na lumutas nito. So yun lamang mga ka-Adonis, mga ka-motivation ng ating pong masasabi for our morning coffee break. Sapagkat medyo busy tayo, no? Kung tutuusin nga lang ay yung nawawala na 100,000 o kung ano man yan, kaya ko naman abonohan yan eh. Actually, kakaabono ko nga lang kahapon ng 2.5 million dun sa... Basta trip ko lang, nag-abono lang ako kahit hindi ko naman kailangan abonohan. So, pero ibibigay ko na lang dun sa mga mas taong nangangailangan. Then, I'm planning to give tomorrow 5 million doon sa isang hampas lupa na milyonaryo dahil maangas eh. No? Yun lang naman. So, yun lang. No? Bago pa ako manginig dito. Kaya yung mga nagtatatalak dyan, yung mga pinapalaki pa yung issue ng mga ganitong bagay, ay wala kayong karapatan na pagsabihan yung iba kung kayo mismo ay gumagawa din ng katulad na gawain. No? Kailangan bago tayo pumuna din naman doon sa mga tao na gusto nating punahin, ay siguraduhin nating malinis tayo. Siguraduhin natin yung sinusuot natin puti, kagaya nito. Kasing puti, kasing puti ng konsensya nyo. No? Wala naman kayong lisensya para hatulan din naman yung mga tao na gusto nyong durugin na kayo mismo ay gumagawa din naman ng ganong klaseng gawain. Nasaan na lisensya mo? Kung tatanungin ko kayo. Nasaan na ang lisensya mo? Nasaan na? Lisensya mo. Akin na ang lisensya mo para pumuna doon sa tao. Nasaan na? Namumula pa mata mo. Nagda-drugs ka ba? Papaputiin mo yung pamilya ko sa pagbebenta ng glutathione? Bakit? Ikaw ba bumubuhay sa pamilya ko? Nasaan na ang lisensya mo? Lisensya mo.
Huwag mo akong galitin. Akin na ang lisensya mo. Bap, nanginginig na ako. Nanginginig na ako. Huwag mo akong videohan. Videohan mo ako. Huwag mo akong videohan. Pero kahit videohan mo ako, huwag mo akong videohan. Gulo mo ah. Ganyan kasi sila kagulo. Kaya para tumahimik na yung gulo na yan at maayos na yan, hinto na tayo. Okay na, nakakontent na tayo. Yun lamang mga ka-Adonis, mga ka-motivation. Magandang araw, magandang gabi, magandang umaga sa inyo pong lahat.